Hello guys! Welcome sa aming YouTube channel. Umiiyak. Kain na, Yana. Kain na po, Yana. Open your mouth. Ah. Kain na si Yana. Ano ganun? Ah. Open! Open your mouth. Chee, tumatawa. Tumatawa. Open your mouth. <clears throat> Sus. Ano ba yun? Ano ba yun?
Sabi niya, ah, ah, ah.
Ah. Ah. Ah.
Padila na.
Mamaya na, si RJ naman.
Di ako. Siraan mo ako, ah.
Ayaw niya.
Tignan mo to si Yana. Ano ba ginagawa mo, Yana?
What are you gonna do?
Galing ah. Alam mo, ubos na nga ni Yana eh. Ang galing ni Yana eh. Ah.
Padila mo kasi.
Sarap naman. Ang sarap naman. Gosh, ano ba yan? Wala na. Pahingi ako ng pamunas, RJ. RJ, pahingi ako ng pamunas nga. Kaya na nga. O, kainin mo na tong soap. Bilisan mo na yun, RJ. Lagyan mo na dun sa mesa yan. La, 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 la. La, la, la.